Ngayong araw ay babiyahe nga pala kami ni Bebe Love papunta ng Taipei. May nirecommend kasing motor shop yung katrabaho ni Bebe Love na Indonesian. Kaya nag-message kami ni Bebe Love kaagad sa page nila at nag-set kung kailan kami pupunta doon. Mula nga dito sa Chunan Station, Kaw Kababali, ay sasakay lang kami ng train papunta ng Shulin at doon kami bababa.
我翻100。
那你说我坐9:16是什么？我怎么坐
谢谢。Naghangani. Ah, nakasara pala dito.
Pagdating nga namin dito sa Shulin Station, Kaw Kababali, sasakay naman kami ng bus papunta sa kabilang station. Dito nga pala kami sasakay sa may Huilong Station, Kaw Kababali, at Yellow Line nga to. Bababa naman kami sa may Shensi Station.
Pag iba yung pinuntahan niya, di balik.
Pagdating nga pala namin dito sa may Shensi Temple Station, Kaw Kababali, ay exit 2 nga lang kami lumabas. Paglabas naman namin dito sa may exit 2, Kaw Kababali, naglakad nga lang kami papunta dun sa shop at straight lang yan. At 10 to 15 minutes nga naming nilakad yung papunta dun sa shop.
Yan na yun. Ang ganda naman itong Porsche mo. Ni hao.
上车子了，要等一下哦。
Ang cute na ito, ma.
Ha?
Ito, pink. Okay yung naga, ma. Okay, video, ma.
这样。
这个。
哎，这样。
可以吗？
拍照。
对，可以，好。
可以啊。那个老板说等一下，他等一下会过来，等一下。
好。
他已经出去了，等一下才会回来。
好。
好，好，没做没关系。
Ah, sige. Ayun no, madami pa silang motor pala.
Okay, di ba ba?
Tingin tayo, magtingin tayo.
Pagdating nga namin ni Baby Love dito sa shop ay wala pa daw yung may-ari, sabi ni Tatang. Dahil pabalik pa nga lang daw kaya naisipan na lang namin ni Baby Love na mag-ikot-ikot at tingnan-tingnan yung mga motor nila dito.
Oh, maganda ba nga bagong ano sila palit ng ano. Posto na law. Wey. Sinara ano. Antoy post, antoy ano. Maganda yun lang oh.
At ito nga pala yung motor na plano namin kunin ni Baby Love. Aray ko, magdadagdag na naman ako ng gastusin ko. <laughs> Kaya nga pala may mga dala kaming helmet ni Baby Love ay dahil sabi ni Laupan o yung kachat ni Baby Love ay mailalabas din daw namin tong motor ngayong araw.
Porsche S-Max. Pagdesisyonan mo na, Porsche S-Max.
Ano pa ba? Ano to?
Jet din yan.
Ang ganda ng Porsche na to, oh. Itong my white.
My wife?
Yung black and white.
Anya kaklabay mo ah?
Pure black.
Pure black. Anya ilabay mo Porsche na.
No. Mahal, money.
50 ano, 50 plus.
Ito nga pala yung isa sa mga reason kung bakit natin binenta yung motor nating sinamnam ay para makapag-upgrade tayo. Gusto ko din kasing sumama sa pagta-Taiwan Loop, charis. <laughs> Ang main reason talaga ng pag-upgrade natin kababali ay sa kadahilan ng masikip o maliit para sa amin ni Baby Love ang motor nating sinamnam. At nag-aalangan nga din ako lalo na kapag ka ahonan yung mga pupuntahan namin ni Baby Love ay baka maputulan kami ng belt kapag kasinamnam yung gagamitin namin.
Dapat ano kay ma?
啊？
这个可以用吗？
你要装？
对。
装哪里？
这个
Vlog.
啊？
有 video 啊。
我看一下，这行车记录器哎。啊，你的这个嘞？
不是，我用那个，
你这个嘞？
对，没有，
没有。
我要那个 YouTube。
等一下，等一下，
啊。
Okay, 没关系。
<laughs>
At hindi na nga kami magkaintindihan ni Laupan dyan kababali. <laughs> Samantalang kakasabi lang ni Tatang kanina kung ano yung tsekwa ng pagkuha ng video, eh, nakalimutan ko lang kababali.
Wala siyang certificate.
Helmet kasi. Lalagyan nila yan. Pan, can I...
You wanna connect this one?
Yeah, no, I want to take video.
No. He is a vlogger.
Oh, yeah, it's okay.
Oh, it's okay, ma. <laughs> It's okay.
他说他想要录影。
哦，OK，好。
Yeah, you can 可以。
Yeah. <laughs>
他想要录影。
Ano? Ano?
Hindi kita.
Makipag-usap ka na. Kung na-installment yan.
Ano?
Pagkatapos nga namin makita yung motor, Kaw Kababali, ay nakipag-usap na kami ni Baby Love kung ano yung mga gagawin at kung paano siya huhulugan buwan-buwan. Maya-maya nga ay may inabot na sa aking form at para nga pala to sa pag-i-installment ng motor, Kaw Kababali. Dahil nga mayabang ako, Kaw Kababali, ay kukuhanin lang to ng installment at 12 years namin babayaran, ay 12 years 12 months. <laughs> Dahil nga installment tayong kukuha, Kaw Kababali, mapapatungan na yon. Ang monthly ko nga palang babayaran ay nasa 4,300 mahigit o isakto na lang natin na 4,400. At aabot na nga yun ng nasa 53,000 for 12 months. Ang original price nga pala ng motor na kukunin natin, Kaw Kababali, ay 40,000. At idadagdag pa nga pala natin dun yung 3,000 processing fee, Kaw Kababali, para sa pag-transfer name at insurance. At ang magiging total payment natin sa kanila sa loob ng isang taon o 12 months ay 56,000. At medyo mas mura na nga to kaysa dun sa mga naunang pinagtanungan namin ni Bebe Love. Sa ibang shop nga pala, Kaw Kababali, ang ganong brand ng motor ay nagre-range sa 45 to 55K kapag cash. Kapag kukunin mo naman ng installment ay halos aabot na rin siya ng kulang-kulang 70K or minsan ay lalagpas pa, Kaw Kababali. Sa part na to naman, Kaw Kababali, ay nagkaroon tayo ng problema. Hindi nga pala sila pumayag na sa akin ipangalan yung motor. Dahil yung ARC ko nga pala ay 7 buwan na lang ay mag-i-expire na ulit. At sinabi ko nga pala sa kanila na ang company namin ay yearly lang nagbibigay o nagre-renew ng ARC. At naiintindihan ko nga din naman kung bakit ganun yung reason nila dahil nga sa kadahilan ng dito sa Taiwan ay napakaraming nagti-TNT na hindi lang naman mga kababayan natin at meron ding iba-ibang lahi. Kaya nagdesisyon kami na kay Baby Love na lamang ipangalan yung motor, Kaw Kababali, para iwas na rin sa aberya at problema. Yung renewal kasi ng ARC nila Baby Love ay every 3 years at mas matagal mag-expire yung sa kanya kaya yun na lang ginawa namin. Tapos ipapatransfer na lang ulit namin ni Baby Love sa pangalan ko kapag meron kaming libreng oras.
Ngiting tagumpay, umutang ulit.
<laughs> Nagdagdag na naman kami ng bayarin. <laughs> Ako pala.
Pa-Father's Day.
Ah, oo nga pala. Father's Day.
So ito guys yung napili niya.
Ang daming ano oh.
Sa mga gusto nga palang bumisita sa shop nila ay mag-comment lang kayo dyan para maibigay ko yung address at yung Facebook page nila. Pwede nga din pala silang mag-deliver kasi yun yung sinabi nila sa amin nung nakaraan, nung nalaman nila na medyo may kalayuan yung lugar natin at depende na nga lang din sa pag-uusap nyo. Yun lang. Lako, salamat!
20,000 pa lang. Taas ng minor ah.
Kaya mo naman.
Aray ko.
Pwede, yung ano niya.
May gas pa naman eh. Mag-gas na lang tayo mamaya. Upo ka nga. Ikaw naman, upo ka din. <laughs>
Kaya mo kayang i-drive?